Are you ready?
Welcome back mga ka-hunter! Muli na naman tayong nagbabalik. Pero bago ang lahat mga ka-hunter, magsha-shoutout muna tayo.
Papandawin ko ulit yung mga bitag ko mga ka-hunter. Dito tayo nag-umpisa sa may nakain na bayawak mga ka-hunter nung nakaraan. Mamaya lamang ay ipapakita ko sa inyo mga ka-hunter. Nakakapanghinayang talaga yung nangyari dito mga ka-hunter. Hindi ko inaasahan na gano'n ang mangyayari. At nandito na nga tayo mga ka-hunter sa mga bitag natin. Ayan yung isa mga ka-hunter. At ayun yung isa mga ka-hunter. Ayan pa. Ipapakita ko sa inyo mga ka-hunter kung saan nahuli at nakain yung huli natin nung nakaraan mga ka-hunter. Ayan. Nagkalat ang mga balahibo mga ka-hunter. Tinignan ko sa dulo ng silo ko eh, paa na lang yung naiwan mga ka-hunter. Sayang. Dalawa sana yung nahuli natin nung nakaraan mga ka-hunter. Wala rin dito sa bandang ibaba mga ka-hunter. Ayan yung isa. Ayun pa. Puntahan natin sa bagong spot natin mga ka-hunter. Ginawa ko lang yun kahapon mga ka-hunter. Medyo marami yung nagawa nating silo mga ka-hunter. Mahaba.
Ayan na nga mga ka-hunter. Fresh na fresh pa yung mga harang mga ka-hunter. Kagagawa lang kasi kahapon.
Yeah, boy.
Yan pa. Sa bandang unahan mga ka-hunter may nahuli. Pero ibon. Ayan mga ka-hunter. Puntahan muna natin yung mga natitirang silo mga ka-hunter. Wala mga ka-hunter, wala pang labuyo na dumaan. Yung ibon lang talaga. Wala pa mga ka-hunter. Balikan natin yung ibon mga ka-hunter at papakawalan natin. Mag-comment kayo mga ka-hunter kung anong klaseng ibon to o anong tawag na ibon to sa inyo mga ka-hunter. Ang pagkakaalam ko mga ka-hunter, eh, kamag-anak ito ng ano, ng kingfisher. Pero kakaiba yung kulay nito mga ka-hunter. Hanggang dito na muna yung video natin mga ka-hunter. Maraming maraming salamat sa panunood.